Andito ako, Rai. Hindi ako <laughs> nawawala. Ang dami talagang tao. Bagong dating place ng mga mag Hello, hello, good day mga sisi! <laughs> Nandito kami ngayon sa bagong mukha ng Jones Bridge. Kaso hindi namin makita ni Lolo Hari kung saan yung exact na ano. Ang dami nagpipicture. <laughs> Ang daming nagpipicture mga sis. So nandito tayo ngayon sa may Jones Bridge. Kita nyo naman, bagong tourist attraction, bagong pasyalan ng mga lovers, family, tsaka mga magkakaibigan. So pupunta kami ngayon ni Lolo Hari nyo para makita namin yung bagong itsura nitong pasyalan. Tignan nyo naman yung mga nagpipicturan dito. Ang daming tao. Maski dito sa baba, saan tayo dadaan, Ray? Mukhang dun yun sa kabila <laughs> mga sis. Namali pa kami ng baba. Ang daming tao mga sis. Hindi ko alam ganito pala karami. With picture taking pa. Maganda pumunta dito pag gabi para kitang-kita nyo yung view nitong lugar kasi marami siyang pailaw. Marami pang tao dun sa may tulay. Nakakahiya. It's, ayan oh. Ang daming tao dun sa loob. Grabe mga sis, kita nyo, sobrang daming tao. Kailan lang siya na open for public. Pero ang daming mga taong nagpupunta. Nagulat kami ni Lolo Hari nyo. Ang daming tao. Parang lahat dito dito na tumambay. Hanggang sa dulo ata. Galing kami dun sa may unahan. Hindi kami makadaan kasi ang daming tao. Paano yan mga <laughs> sis? Pero maganda siya. Hindi lang siya masyadong maliwanag. Yung lights niya parang dim lights lang. O, diba? Ganyan ang ginawa nila. Bagong dating place ng mga magjojowa. With fountain. Social. Ginawang picture taking as usual. Punta kayo dito. Malapit lang naman kami dito ni Lolo Hari nyo. Isang sakay lang namin. Pwede naman siyang lakarin. Sumakay na lang kami para mabilis. Ayan. Ganyan lang siya. Hanggang dulo ata. Maraming tao. Kita nyo ba? Medyo madilim kasi yung ilaw. Hindi masyadong maliwanag. Sa Lolo Hari nyo. Tingnan nyo. Naloloka ako sa daming tao. Bumili pa naman kami ni Lolo Hari nyo ng pagkain kasi balak namin dito na magmerienda. Bumili kami ng shawarma at maiinom. Hanap lang tayo ng mapapwestuhan mga sis. Magmemerienda muna tayo. Ang dami talagang tao. Look.
Hanggang sa dulo pa yan mga sis, sobrang daming tao. Ang ganda ng lightning, oh. Nakaka-fresh. For the upo-upo lang sila. Ang ganda ng river, oh. Eto na siya. Ayan yun sa tulay. Doon kami galing ni Lolo Hari nyo. Sa unahan. Tignan nyo na lang yung view. Saan na si Lolo Hari nyo? Andito ako, Rai. Hindi ako <laughs> nawawala. Saan tayo kakain?
Di tayo pwede niya kumain.
Dito na?
Di tayo pwede niya kumain.
Bakit?
Baka malaglag ang pagkain.
Eh, saan tayo kakain? Grabe talaga, oh. Dinumog talaga ng tao dito.
Ano tayo?
So, babalik na kami ni Lolo Hari nyo. Maghanap lang kami ng pwesto.
Eh, wala rin ito. Dadaan tayo.
Cute ng fountain, oh. Ang bagong kinagigiliwang pasyalan ngayon. Dito sa Jones Bridge. Saan? Doon na sa dulo?
Hindi nga, wala masyadong tao. Yung sa kabila, sa dulo.
Wala, eh, syempre bago.
Dulo, marami yan.
Oh, natapon.